Naranasan mo na bang mapatigil ng isang tao na tila hindi makapaniwala sa edad mo? Baka inakala nilang mas bata ka ng ilang taon o baka isang dekada pa kumpara sa tunay mong edad. Sa una parang papuri lang, di ba? Pero paano kung sabihin ko sa'yo na ang pagiging mukhang mas bata ay hindi lang dahil sa magagandang jeans o maayos na skincare. Ito ay isang senyales, isang palatandaan ng mas malalim na bagay. Isang bagay na nakatago sa loob ng iyong isipan, sa iyong pag-iisip, at maging sa mga desisyong ginagawa mo sa buhay. Ang mga taong mukhang bata ay kadalasang may natatanging katangiang psikolohikal. At ngayong araw, ibubunyag ko kung ano ang mga iyon. Kung nasabihan ka na na hindi ka mukhang kasing edad ng tunay mong edad, makinig kang mabuti. Dahil maaaring ito ang dahilan kung bakit. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe dahil marami pa akong ibabahaging mga nakakagulat at kapakipakinabang na kaalaman na ayaw mong palampasin. Mayroon kang hindi matitinag na diwa. Napansin mo na ba kung paano may ilang tao na kahit anong unos sa buhay ang dumaan, tila hindi tinatablan ng panahon? Dumaan na sila sa mga puso't damdaming sugatan, mga pagtataksil, problemang pinansyal, at malalalim na personal na pagkalugi. Pero kapag tinitigan mo sila, hindi mo iisiping na pagdaanan nila ang ganong kabigat na laban. Ang sikreto nila, isang hindi matitinag na diwa. Ang isipan mo ang may kontrol sa katawan mo higit pa sa inaakala mo. Ang bigat ng stress, pagkabalisa, at emosyonal na pasanin, hindi lang basta nasa isip, nakauukit ito sa balat mo, sa tindig mo, at sa mismong paraan ng pagdadala mo sa sarili mo. Ang mga taong tila hindi tumatanda ay hindi lang maswerte. Natuto silang kontrolin ang kanilang emosyon imbes na hayaan ang emosyon na kontrolin sila. Alam nila ang isa sa mga pinakamalupit na katotohanan sa buhay. Ang stress ay tahimik na mamamatay at hindi lang nito ninanakaw ang kapayapaan mo. Kinukuha rin nito ang kabataan mo. Tingnan mo ang mga taong tila napaaga ang pagtanda. Kadalasan, sila ang mga taong pinapayagan ang stress na lamunin sila. Paulit-ulit nilang iniisip ang kabiguan, hindi nila matanggal ang galit sa puso, at nabubuhay sila sa tuloy-tuloy na pag-aalala. Itong klase ng kaisipan ang nagtutulak sa katawan na pumasok sa survival mode. Tumataas ang cortisol, ang stress hormone na sanhi ng mga wrinkles, maputlang balat at labis na pagkapagod. Hindi lang nito pinapabilis ang pagtanda mo sa hitsura, pati sa pakiramdam.
Pero mayroon ding mga tao na ayaw hayaang ang stress ang magdikta ng kanilang buhay. Ano man ang mangyari, bumabangon sila. Tinatanggap nila ang mga suntok ng buhay, pero hindi nila pinapayagang manatili ang pasa. Mayroon silang matibay na ugat ng katatagan, isang uri ng tibay ng isipan na hindi nagpapalunod sa kanila sa negatibidad. At alam mo kung ano ang resulta nito. Makikita sa kanilang mukha ang lakas na iyon. Maningning pa rin ang kanilang balat, punong-puno pa rin ng sigla ang kanilang mga mata, at ang presensya nila ay puno ng enerhiya. Kung nasabihan ka na na mukhang bata ka sa tunay mong edad, itanong mo sa sarili mo, ikaw ba ang tipo ng tao na patuloy lang sa paglakad kahit pa may hirap? Ikaw ba yung marunong tumawa sa gitna ng pagsubok imbes na hayaang madurog ka nito? Kung oo, maaaring natuklasan mo na ang tunay na sikreto sa pagiging ageless, hindi lang sa itsura kundi pati sa espiritu. At kung hindi mo pa ito ganap na nakakamit, ang pinakamainam na oras para simulan ito ay ngayon. Bitawan mo ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Humanap ka ng lakas sa iyong mga pagsubok. Tumanggi kang matalo. Dahil oo, susubukan ng buhay na pahinain ka, pero ikaw lang ang may kapangyarihan na pumili kung ito'y iiwan ng marka sa iyong kaluluwa o sa iyong mukha. Dalawa, yakapin mo ang pagbabago, imbes na katakutan. Ito, nakakilala ka na ba ng isang tao na kahit may edad na, taglay pa rin ang isang uri ng enerhiya na tila hindi sila tinatablan ng panahon? Yung klase ng sigla na mapapaisip ka kung naaapektuhan pa ba sila ng oras. Lumalakad sila sa buhay na may pananabik, kuryosidad, at pagiging bukas. Halos parang bata sa dami ng sigla at pagkamausisa. Sila ang mga taong natuklasan ng tunay na susi sa pananatiling bata. Ang yakapin ang pagbabago imbes na katakutan ito. Ang katigasan ng ulo ay isa sa pinakamabilis na dahilan ng pagtanda, mentally, emotionally, at physically. Kapag ang isang tao ay tumatanggi sa pagbabago, inilalagay nila ang sarili nila sa paulit-ulit na siklo ng stress, frustration, at pagkakabalaho. Tumitigas ang kanilang isipan, nagiging paulit-ulit ang kanilang mga gawi, at unti-unting naipapakita ng katawan ang bigat ng kanilang pag-ayaw mag-adjust. Hindi lang masama sa pakiramdam ang ganitong resistensya. Makikita ito sa kanilang postura, ekspresyon, at maging sa paraan ng pagdadala sa sarili. Marahil nakita mo na ito. Ang mga linyang puno ng simangot, ang paninigas ng katawan, ang enerhiya ng isang taong para bang nabubuhay lang, pero hindi talaga nabubuhay ng buo. Ngayon, isipin mo naman ang mga taong tila hindi tinatanda, kahit nasa fifties, sixties o lampas pa ron. Sila ang mga hindi hinahayaang ang panahon ang magtakda kung sino sila.
Imbes na kumapit sa nakaraan, niyayakap nila ang mga bagong karanasan. Imbes na sabihing, matanda na ako para diyan, sinasabi nila, bakit hindi? Patuloy silang natututo, handang umunlad, at sumusubok ng mga bagay sa labas ng kanilang comfort zone. Ang ganitong uri ng kakayahang umangkop ay hindi lang mabuti para sa kaluluwa. Isa ring itong makapangyarihang sandata laban sa pagtanda at may suporta ang agham dito. Ang mga taong patuloy na natututo ng bagong kasanayan, bukas sa mga bagong ideya at nananatiling aktibo, socially at intellectually, ay mas malusog ang utak at katawan, nanatiling matalas ang kanilang isipan at buhay na buhay ang kanilang diwa at natural na nasasalamin ito sa kanilang anyo. May kakaibang kinang ang mga taong niyayakap ang buhay ng bukas palad. Wala sa mukha nila ang bigat ng pagsisisi o ang paninigas ng pagtutol. Sa halip, taglay nila ang isang kabataang enerhiya na hindi mo mapapasinungalingan. Kaya kung nagtataka ka kung bakit may mga taong mukhang mas matanda kaysa sa tunay nilang edad, habang may iba naman na parang hindi tinatamaan ng panahon, tingnan mo ang pananaw nila sa pagbabago. Ang mga tumatanggi rito ay mas mabilis tumanda sa loob at labas. Pero ang mga umaagos kasama ng buhay at itinuturing ang bawat liko at pag-ikot nito bilang isang pakikipagsapalaran, sila ang nananatiling bata, hindi lang sa itsura kundi pati sa espiritu. Ang totoo, ang pagtanda ay hindi lang tungkol sa pagdaan ng taon. Ito ay tungkol sa kung paano ka tumutugon sa mga pagbabagong dala ng panahon. Kapag tumanggi kang magbago, mararamdaman mong matanda ka na bago pa man umabot sa tunay mong edad. Pero kung yayakapin mo ang hindi alam, mananatiling mausisa at hinding-hindi hahayaan ang sarili mong tumigas ang isipan, magdadala ka ng isang enerhiya na mapapaisip ang iba. Ano kaya ang sikreto niya? Tatlo, laging mausisa ang iyong isipan. Nakakilala ka na ba ng isang tao na puno ng sigla, buhay na buhay, at parang hindi tinatabla ng panahon? Maaaring nasa edad forty, fifty o kahit sesenta na sila, pero taglay nila ang apoy at ningning ng isang taong kalahati ang edad nila. Ano ang sikreto nila? Hindi lang ito dahil sa magagandang genes o mamahaling skincare routine, ito ay dahil sa kanilang kuryosidad o pagkamausisa. Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang kabataan ay base lamang sa itsura. Pero ito ay isang kasinungalingan. Ang tunay na kabataan ay nagsisimula sa isipan. Sa sandaling tumigil ka sa pagiging mausisa, tumigil ka sa pagtatanong, tumigil ka sa pagkatuto, doon ka nagsisimulang tumanda sa paraang walang anti-aging cream na makakabawi.
Ang mapurol na isipan ay humahantong sa mapurol na katawan. Ang mga taong hinahayaan na lang ang buhay na maging paulit-ulit, na kumakapit sa parehong rutina nang hindi na naghahanap ng bago, ay unti-unting nawawala ang dating siglang nagbibigay liwanag sa kanila. Makikita mo ito sa kanilang postura, sa pagod nilang mga mata, at sa paraan ng kanilang pananalita. Hindi na sila tunay na nabubuhay, parang basta na lang sila nag-e-exist. Ngayon, ikumpara mo sila sa isang taong walang sawang mausisa. Sila ang mga taong hindi humihinto sa pag-aaral. Laging may gustong matutunan tungkol sa mundo, sa ibang tao, at sa kanilang sarili. Sinusubukan nila ang mga bagong libangan, nagtatanong ng malalim, hinahamon ang sarili nilang mga paniniwala at itinuturing ang buhay bilang isang pakikipagsapalaran, hindi isang pabigat. Nanatiling matalas ang kanilang isipan at dahil dito, sumusunod din ang kanilang katawan. Suportado rin ito ng agham. Ang patuloy na mental stimulation ay nagpapanatiling aktibo sa utak, nagpapabagal sa cognitive decline, at maaari ring pabagalin ang proseso ng pagtanda. Pero higit pa roon, binabago ng kuryosidad ang buong enerhiya ng isang tao. Napansin mo ba na ang mga taong puno ng kabataang pagkamausisa ay may kakaibang kinang? Mas maliwanag ang kanilang mga mata, mas buhay ang kanilang mga ekspresyon, at dala nila ang isang aura ng pananabik. Hindi nila tinitingnan ang buhay bilang isang bagay na unti-unting nawawala. Nakikita nila ito bilang isang bagay na patuloy na dapat tuklasin, at ang ganitong pananaw ay natural na nasasalamin sa kanilang pisikal na anyo. Kaya kung madalas sabihin ng mga tao na mukha kang mas bata kaysa sa tunay mong edad, tanungin mo ang sarili mo, ikaw ba ay taong laging mausisa? Nakakahanap ka ba ng tuwa sa pagkatuto ng mga bagong bagay? Hinahamon mo ba ang sarili mong lumago, imbes na paulit-ulit lang sa araw-araw? Kung ang sagot mo ay oo, baka nabuksan mo na ang isa sa pinakamakapangyarihang sikreto sa pananatiling bata. Dahil ang totoo, ang kabataan ay hindi lang tungkol sa bilang ng taon. Ito ay tungkol sa apoy na nasa loob ng iyong isipan. Panatilihing buhay ang apoy na iyan at kailanman ay hindi ka maaabutan ng panahon. Apat, malaya mong naipapahayag ang iyong damdamin. Napansin mo na ba kung paano may ilang tao na para bang pasan nila ang bigat ng mundo sa kanilang mukha? Mapapagod ang kanilang mga mata, matitigas ang kanilang ekspresyon, at mabigat ang presensya nila. Parang nilaspag na sila ng buhay mismo. Ngayon ikumpara mo sila sa mga taong mukhang mas bata sa kanilang edad. Magaan ang kanilang mukha, maliwanag ang mga mata, at may lambing sa paraan ng kanilang pagkilos. Ano ang kaibahan? Pagpapahayag ng damdamin. Ang emosyon ay hindi ginawa para itago.
Kapag pinipigil mo ang nararamdaman mo, kalungkutan, galit, inis o kahit tuwa, lumilikha ka ng tensyon sa loob na sinisipsip ng iyong katawan. Unti-unti itong naiipon na parang lason. Pinapataas ang stress levels, pinatitigas ang mga kalamnan, at kalaunan ay nakaukit bilang malalim na linya sa iyong mukha. Ang mga taon ng hindi pagpapahayag ng damdamin ay hindi lang nagpapabigat sa isip, binabago rin nito ang pisikal mong anyo. Isipin mo ang isang taong laging kinikimkim ang emosyon, palaging walang reaksyon ang mukha, hindi talaga tumatawa, hindi umiiyak, hindi nagsasabi ng tunay na nararamdaman. Sa paglipas ng panahon, ang ganitong pagpipigil ay may epekto. Tumataas ang cortisol, ang stress hormone na nagpapabilis ng pagtanda, sinisira nito ang elasticity ng balat, hinihigop ang enerhiya, at pinahihina pa ang immune system. Sila ang mga taong mukhang mas matanda kaysa sa tunay nilang edad, hindi dahil sa genes, kundi dahil sa bigat ng damdaming hindi nila kayang pakawalan. Ngayon tingnan mo ang mga taong maayos tumatanda, iyong mukhang mas bata sa aktual nilang edad. Ano ang pagkakatulad nila? Pinapahintulutan nila ang sarili nilang makaramdam. Kapag masaya sila, hindi nila pinipigilan ang kanilang tawa. Kapag malungkot, hindi sila nagpapanggap na ayos lang. Umiiyak sila, nagsasalita sila, naglalabas sila ng nararamdaman. Tapat sila sa kanilang emosyon. At dahil dito, nananatili silang bata sa kalooban. Walang tensyon sa kanilang mukha mula sa mga hindi nasambit na salita o pinigilang sakit. Sa halip, nananatili silang masigla, expressive at puno ng buhay. Hindi na nakagugulat na sa mga kultura na bukas sa pagpapahayag ng emosyon, karaniwan ding mas bata at mas masigla ang mga tao. Ang emosyonal na pagpapakawala ay isang natural na panlaban sa pagtanda, isa na hindi kayang tumbasan ng kahit gaano kamahal na produkto. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong malayang nakakapaglabas ng kanilang nararamdaman ay kadalasang mas mababa ang stress at mas maganda ang kalusugan, pisikal at mental. Kaya kung nasabihan ka na na mukha kang mas bata kaysa sa edad mo, baka hindi lang ito dahil sa skincare o magagandang jeans. Baka ito'y dahil hindi mo hinahayaang mabulok ang damdamin sa loob mo. Nagsasalita ka, tumatawa ka, umiiyak ka, nagpapakawala ka. At sa paggawa mo nito, pinalalaya mo ang sarili mo hindi lang sa isipan kundi pati sa katawan. Dahil ang totoo, ang mukha ay salamin ng kaluluwa. At ang mga taong malayang ipinapadaloy ang kanilang damdamin, sila ang nananatiling bata. Hindi lang sa anyo, kundi pati sa espiritu.
Lima. Pinalilibutan mo ang iyong sarili ng positibong enerhiya. Nakarating ka na ba sa isang kwarto na agad mong naramdaman na parang pagod ka na, parang mabigat ang hangin? O kaya naman ay nakasama mo ang isang tao na pagkaraan ng ilang minuto ay napagod ka na? Ganyan talaga ang enerhiya. Nakakahawa ito, maging positibo man o negatibo. At kung palagi mong inilalantad ang sarili mo sa negatibidad, hindi lang ang isip mo ang naapektuhan nito. Unti-unti rin nitong winawasak ang katawan mo, kaya mas mabilis kang tumatanda. Ang totoo, may direktang epekto ang mga taong nakapaligid sa iyo sa iyong kabataan o pagiging bata sa kalooban. Kapag palagi kang nasa paligid ng mga taong reklamo, palaging pumupuna o nagpapababa ng iyong enerhiya dahil sa kanilang pagiging pesimistiko, nagkakaroon ito ng epekto sa iyo sa pisikal na paraan. Tumataas ang iyong stress level, nananakit ang iyong katawan, at sa pagdaan ng panahon, nadadala mo ang negatibidad na iyon sa iyong postura, mukha, at pati na rin sa iyong kalusugan. Makikita mo ito sa mga taong mukhang mas matanda kaysa sa kanilang tunay na edad. May pagod na mga mata, malalim na linya sa noo, at mabigat na aura sa kanilang presensya. Ngunit may mga tao naman na mukhang effortlessly bata kahit ano pa ang edad nila. Mayroong silang liwanag, ningning at enerhiyang buhay na buhay. Ano ang sikreto nila? Maingat nilang pinipili ang kanilang kapaligiran. Ginugugol nila ang oras kasama ang mga taong nagbibigay ng suporta, nagbibigay inspirasyon at nagpapatawa sa halip ng mga reklamo. Alam nila na ang negatibong enerhiya ay isang mabagal na lason at ayaw nilang hayaan itong makahawa sa kanilang buhay. Suportado rin ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang positibong social interactions ay nagpapababa ng mga stress, hormones at pinapabagal ang proseso ng pagtanda sa antas ng mga cells. Ang pagtawa, totoong koneksyon, at mga pag-uusap na nagbibigay ng uplift ay hindi lang nagpapasaya sa iyo, pinapanatili rin nitong mas bata ang katawan mo. Naiisip mo ba kung bakit ang ibang tao ay parang may glow ng kabataan kahit na tumatanda na? Dahil pinalilibutan nila ang kanilang sarili ng mga taong nagbibigay buhay, hindi kumukuha nito. Tingnan mo ang paligid mo. Ang mga tao ba sa buhay mo ay nagpapalakas ng iyong enerhiya o kinukuha ito? Kung palagi kang napapalibutan ng negatibidad, maaring ito ay may epekto sa iyo na hindi mo pa namamalayan. Pero ang magandang balita, may kapangyarihan kang baguhin iyon. Piliin mo ang positibidad at magpapasalamat ang katawan mo sapagkat sa huli ang kabataan ay hindi lang tungkol sa itsura, Ito ay tungkol sa enerhiyang dala mo, at ang enerhiyang iyon ay hinuhubog ng mga taong pinapayagan mong mapasok sa iyong mundo. Kaya kung nasabihan ka na mukha kang mas bata kaysa sa iyong edad, maaring hindi lang ito swerte. Ito ay isang senyales na napalilibutan mo ang iyong sarili ng enerhiyang nagpapasigla sa iyo at nagpapanatiling buhay. Anim. Namumuhay ka ng may pasyon at layunin. Nakita mo na ba ang isang tao na para bang pagod na pagod na sa buhay? Walang ekspresyon ang mukha nila, mabigat ang postura, at tila ubos na ang enerhiya. Parang puro lang silang dumadaan sa araw, hinihintay lang na lumipas ang oras. Ngayon, ikumpara mo ito sa isang taong sumisiklab sa buhay na nagsasalita ng may kasiglahan, na pumupuslit ang ningning sa kanilang mga mata kapag pinag-uusapan ang kanilang mga pangarap, na may presensya na parang kuryente ang dumadaloy. Ano ang pinagkaiba nila? Pasyon, layunin. Isang dahilan para gumising tuwing umaga. Ang mga taong kulang sa pasyon ay madalas magmukhang mas matanda kaysa sa kanilang tunay na edad. Kapag walang saysay ang buhay, kapag walang nakakabighaning hinaharap, kitang-kita ito sa katawan ng tao. Tumutugon ang katawan sa emosyonal na kawalang galaw, gaya ng pagtugon nito sa pisikal na pagiging inactive. Kapag nawalan ka ng koneksyon sa iyong layunin, nanghihina ang iyong isip, nawawala ang sigla ng iyong espiritu at sinusunod ito ng katawan. Ang resulta, mukha na pagod, luma at walang inspirasyon, ngunit may mga tao na kahit ano pa ang edad, nila ay naglalabas ng enerhiyang batang-bata pa rin. Hindi sila gumigising na natatakot sa araw na haharapin nila. Sa halip, gumigising sila na puno ng sigla, sabik, handang lumikha, magtayo, at maranasan ang mga bagay. Ang pasyon na ito ang nagpapasigla sa kanila mula sa loob at lumalabas sa kanilang kilos. Makikita mo ito sa kanilang mga ekspresyon, sa paraan ng kanilang paggalaw, at sa paraan ng kanilang pagdadala ng sarili na may kasiglahan at buhay. Suportado rin ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang pagkakaroon ng layunin ay nagpapababa ng stress, nagpapababa ng pamamaga sa katawan at pinalalawig pa ang haba ng buhay. Kapag aktibo kang nilalapitan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, mapakarera man, libangan o personal na misyon, gumagawa ang utak mo ng mas maraming dopamine at serotonin, mga kemikal na responsable sa kaligayahan at batang enerhiya. Pinananatili nilang kumikislap ang iyong balat, aktibo ang iyong katawan at buhay ang iyong espiritu.
Kung nasabihan kang mukha kang mas bata kaysa sa iyong edad, maaaring hindi lang ito dahil sa genetika. Maaaring ito ay dahil may dala kang apoy sa iyong kaluluwa, isang dahilan para patuloy na magpursige ng may kasiyahan. Kaya itanong mo sa sarili mo, nandyan ka lang ba para mabuhay o tunay ka bang namumuhay? Dahil kung nawawala ka sa routine, walang inspirasyon at hindi umuunlad, hindi lang ang isip mo ang magdurusa, ipapakita rin ito ng katawan mo. Ngunit kung may pasyon ka, kung may layunin kang nagpapaliyab sa iyong espiritu, magdadala ka ng enerhiyang kumakalaban sa pagtanda mismo. Sapagkat sa huli, ang kabataan ay hindi nasusukat sa dami ng taon na iyong nalampasan, ito ay nasusukat sa kung gaano ka kasigla sa loob. At ang mga taong namumuhay ng may pasyon, sila ay hindi talaga tumatanda. Pito. Pinakakalimutan mo ang nakaraan. Nakita mo na ba ang isang tao na tila pasan ang bigat ng kanilang nakaraan sa mukha? Malabo ang kanilang mga mata, pagod ang ekspresyon, na para bang nakakulong sila sa mga alaala na hindi nila makalampas. Ang totoo, ang pagkapit sa pagsisisi, sama ng loob o guilt ay hindi lang nakakaapekto sa isip mo. Ito ay pisikal ding nagbabago sa iyo. Pinapasan nito ang katawan mo, nagpapataas ng stress, at sa paglipas ng panahon, pinapabilis nito ang pagtanda mo nang hindi dapat. Ang nakaraan ay mabigat. Bawat hindi natapos na alitan, bawat masakit na alaala, bawat pagkakamali na paulit-ulit mong iniisip, lahat ito ay nagpapahirap sa kalusugan mo, mental man o pisikal. Tumataas ang mga stress hormones tulad ng cortisol kapag lagi mong iniisip ang mga bagay na hindi mo na mababago. At sa paglipas ng panahon, nagdudulot ito ng maagang pagtanda, mga kulubot at kahit sakit. Ang mga taong nakakapit sa sama ng loob ay madalas may matigas at pagod na itsura, na para bang kinain na sila ng buhay mismo at sa isang paraan, ganun nga. Ngunit meron namang mga tao na kahit anong edad ay tila magaan, buhay na buhay, at walang kahirap-hirap na bata ang dating. Ano ang sikreto nila? Hindi nila hinahayaan na tukuyin sila ng nakaraan. Nagkapayapa na sila sa mga nakalipas. Naiintindihan nila na ang pagdadala ng lumang sakit ay nakakasakit lamang sa sarili nila, hindi sa mga taong nagdulot nito. Sa halip na hawakan ang pagsisisi, nakatuon sila sa kasalukuyan. Sa halip na mabuhay sa mga pagkakamali ng nakaraan, pinipili nila ang paglago, paggaling at kalayaan. Suportado ito ng agham. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga taong nagsasanay ng pagpapatawad at mindfulness ay may mababang antas ng stress, mas malakas ang immune system, at mas mahaba ang buhay. Kapag pinakawalan mo ang sama ng loob at pagsisisi, sumusunod ang katawan mo, nababawasan ang tensyon, nakaka-repair ang sarili, at napapanatili mo ang isang kabataang ningning sa iyong presensya.
Kung nasabihan kang mukhang mas bata kaysa sa iyong edad, maaaring hindi lang ito dahil sa genetika. Maaaring ito ay dahil hindi mo pinapayagang bigatan ka ng nakaraan. Pinili mong mabuhay sa kasalukuyan, umusad sa halip na lumingon. At ang ganitong pag-iisip ang nagpapanatili sa iyo na bata sa loob at labas. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang hinahawakan mo pa? Galit? Guilt? Sama ng loob? Ano man ito, hindi lang nito sinasaktan ang kaluluwa mo, pinapatanda ka rin nito. Pero sa sandaling magdesisyon kang bitawan ito, itigil ang pagdadala ng mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo, mararamdaman mo ang isang bagay na hindi ka panipaniwala, magaan, malaya at bata. Sapagkat sa huli ang nakaraan ay pasanin, at ang mga taong nakakakawala nito ay nagdadala ng ningning na hindi kayang abutin ng panahon. Kaya kung nagtataka ka kung bakit mukhang mas bata ka kaysa sa iyong edad, ngayon alam mo na hindi lang ito tungkol sa genetika, kundi tungkol sa iyong pag-iisip, pamumuhay at enerhiya. At kung hindi ka pa mukhang mas bata, baka panahon na para yakapin ang mga makapangyarihang gawin ng pag-iisip na ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like at mag-subscribe para sa higit pang mga nilalamang nagsisiwalat ng mga nakatagong katotohanan tungkol sa buhay at psikolohiya. I-share mo ito sa isang taong palaging napagkakamalang mas bata kaysa sa tunay niyang edad. Baka magustuhan din nila ito gaya mo. At ngayon, sabihin mo sa akin sa comments, ano ang pinakakakaibang maling hinala tungkol sa iyong edad na narinig mo? Gustong-gusto kong marinig ang mga kwento mo. Manatiling bata, manatiling malakas at magkita-kita tayo sa susunod na video.